Ano?
Ayan mga kalablab, bumili lang naman sila ng iPhone fourteen.
Wala ang serial number, oh.
Dito yan mismo sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center.
Ina ineri si bang five hundred.
Ayan yung iPhone fourteen ni ma'am. At saka iPhone thirteen, one two eight gigabyte. Yan, si iPhone fourteen purple.
Purple? Or
Meron na yung free na case at saka gift box ito.
yeah. Hindi kita na.
Ito yung kasama na free gift box. So, yung laman ng gift box nito mga kalablab ko, meron siyang laman na magnetic battery pack, magnetic charger, at saka clear case na magnetic, at saka fast charger, and then Bluetooth EarPods Pro. Meron din mga freebies na case. Ayan. Ah, kung nagtataka kayo bakit kamay lang, ayaw ni ma'am na makita ang kanyang mukha. Ayan mga kalablab. Ito naman yung iPhone thirteen na binili niya, one two eight gigabyte ito. Naka-factory unlock. Meron din tong warranty dito sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center. Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine nine five, seven three six, four three hundred. Yan si iPhone thirteen na white.
Yung bagay.
Meron kaming available color nito na ano, uh, merong black at saka blue, white. Then ito yung nagustuhan niyang kulay. And then yung kay ma'am naman is iPhone fourteen. Ma'am, pakita muna natin yung iPhone fourteen mo. Ayan yung iPhone ni ma'am. Ito yung iPhone fourteen. So, meron pang plastic yung kanyang MagSafe na case. Meron pa yung plastic, kaya ganyan ang itsura niya. iPhone fourteen na one two eight gigabyte. Murang-mura lang din yan. Bali si iPhone thirteen is nabili lang yan sa halagang twenty-seven thousand. Meron na siyang kasamang gift box. And then si iPhone fourteen is nabili lang yan sa halagang twenty-nine five. Dito lang din yan sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center. Second floor, stall number U four, mga kalablab. Maraming salamat sa eight thousand two hundred subscriber. Kasama ka na dyan sa pinapasalamatan ko, mga kalablab ko. Kaya kung bago ka pa sa channel ko, huwag mo na akong kalimutan i-like, share, at subscribe para mas masaya. Maraming salamat sa panonood, kalablab.